Yeah, magandang hapon po. May isang bata kasi sa Recraft Boys, kasama siya sa gumagawa sa likod, sa court. Bale, nasiraan siya nung time in-invite namin sila ng birthday ni Ali September three. Nasiraan siya ng sapatos. So ngayon, uh, gusto kong gawin kahit papaano, kasi this day ay birthday niya. Kaya happy birthday sa'yo, Roniel. Sama ka sa amin at bibilhan ka namin ng sorpresang regalo mo ngayong araw para mapasaya ka namin. Pupunta kaming Riverbanks ngayon at isasama namin siya. Tara!
O isang magandang araw na naman sa inyo, mga katips. Biyahe na tayo papuntang Riverbanks. O di ba ang ganda talaga ng lugar namin. Nga pala dito palang may iba na talaga akong nararamdaman kay Bobby. Pag-check namin, kakaunti na lang yung langis niya. Kaya't napabili talaga ako. Ito nga pala oh, ngayon lang ulit ako nakapag-commute. Nagtanong muna ako sa driver kung magkano ba talaga ang bayad. At ayan na nga, nakarating na ako kay Moby. Agad ko siyang binuksan. At dahil mainit pa, ginamitan ko to ng towel. Siya nga pala kung bakit ko siya nilalagyan ng langis. Kasi pagsilip ko sa ilalim talagang may tagas siya. O ayan, kahit walang imbudo, o sige lang, dahan-dahan lang naman eh. At ayun, onti lang naman yung natapon. Grabe kasi talaga lakas ng vibration niya. At ang hina na niya humatak. Unang pumasok agad sa isip ko, eh baka nga nagkulang ng langis. Dahil may onting tagas nga ako nakita nun. O ito medyo pakinggan nyo ah. Basta para siyang may ubo. Kaya sabi ko para hindi na lumala, eto tinakbo namin siya rito. Dinahandahan ko lang talaga ang pagdadrive para lang makarating dito sa Masinag. Mabuti na lang at may bukas pang shop. At agad nila itong chinek up. Siya nga pala, pinauna ko na yung mga bata ron at sila ate. Nag-commute din sila at eto, nakakommute din kami. Di ko alam, birthday na birthday itong bata na to, pero Friday the thirteenth kasi. Kaysa tignan namin yung negative side, eh doon na lang kami sa positive. Kaya yan, nilakad lang namin papuntang Riverbanks. At finally, andito na kami sa mall. Una nga namin binili dyan yung sapatos ko. Peak brand talaga ako pagdating sa basketball shoes. Next vlog, sabihin ko kung bakit. At pagtapos namin kay J C, eto na nga, kay Roniel naman tayo. Agad kami na-attract dun oh, sa kulay violet na yan. Maganda rin kasi. At sakto na gustuhan din ng bata. Nga pala, isa to sa mga batang malulupit sa amin dito sa Bibit. Yung ball handling niya at pati panggugulang, akala mo matanda na nga eh. O yan ngayon, mukhang maraming pahihirapan to sa basketball. Kasi hindi na maiiwan yung swelas niya. Mukhang yung bantay na lang. O ayan, nagpakuha na nga kami ng stock at yung saktong size sa paa niya. Eto na nga at nagbayad na ako sa cashier. At pagkakuha ko, teren, inabot ko agad sa kanya. Tignan niyo yung reaksyon ng bata oh. Mukhang masayang masaya talaga. O yan, palabas na kami rito sa shop ha. Dito nga pala to sa Stampede Riverbanks, Marikina. Dito rin talaga ako madalas bumili ng mga sapatos at mga damit. Mas mura kasi talaga compare sa mga mall.
Happy birthday! Ano ba? Ano masasabi mo? Wala pong masasabi.
Walang anuman, Daniel. At pagtapos nga ay kumain na kami. At pagkakain, ayan o, kanya-kanya ng sibat. Binigyan ba naman ni mami ng tig three hundred eh. O pagkaubos ng budget nila, nakita ako, o ayan, nanghingi ng panghagis. Ito lang naman talaga yung madalas kong nilalaro sa perya. Pero ito, pakahirap naman kasi napakaliit ng ring. Kahit ako, hindi ako nakashoot dyan eh. O diba, ang galing ng bata. Ang galing, o shoot mo, shoot mo. Oy, pinapahiya mo naman ako eh. Sabi ko pa naman kanina, ang galing mo. O ayan, nilayo pa. O, Sablay pa rin. O ayan, bago kami umuwi, nagjabi muna kami oh. At tinake out na lang namin ito.
Bida ang
At inabot na nga kami ng hating gabi. O ayan, Roniel ha. Sana napasaya ka namin. Galingan mo pa sa paglalaro at syempre lalong-lalo sa pag-aaral. Huwag magbisyo at palaging sumunod ka lang mama mo.
Happy, happy birthday ulit.
Ingats!